Magandang araw po sa inyo mga tagapanood or magandang gabi. Ito po ay isang reaction video lamang mula kay. Tayo na at mag-subscribe sa kanya. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Tara na at nang masimulan na natin.
Imposible sa ngayon ang ipinangakong twenty pesos na kada kilo ng bigas ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior, kailangan munang unahin ngayon ang pagtataas ng produksyon upang magkaroon ng mas abot kayang bigas bago matapos ang twenty twenty-four. Aminado si Secretary Laurel na hindi magiging madali ito, ngunit sisikapin niyang mabigyan ng murang bigas ang mamamayan sa lalong madaling panahon. Pakinggan po natin ang pahayag ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior
The twenty peso per kilo was an aspiration, di ba? Ang problem now, we are in the fifteen-year high world sa world market. So today, that is not possible. But with yung directive ni Presidente to, you know, modernize, irrigate, use the right seeds and mga mechanized and all of that, you know, maraming gagawin. Uh, we are getting ready, no, na to to do our best to try to make rice affordable. No, na kayang kaya kaya ng bulsa ng mamamayan.
Maraming salamat po. Huwag kalimutan mag-subscribe na po tayo kay. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Bye-bye po.